At last, naabot na jud ko ani nga lugar nga pagkaanindot. Daghan kaayog mga bulak, colorful kaayo, peaceful kaayo ang place, nindot kaayo magmuni-muni. Ubani ko ninyo atong tan-awon kung unsa kanindot ang Kapatagan Farming Adventure. Diri ta overviewing hasta kanindot, greenish kaayo ang palibot. Every time nga makatungtong ko diring lugar, makaingon jud ko nga this is life. Makita nimo ang tanang creation nga gikan sa Ginoo. Bisag dai lang taon akong asawa kay nag-emote na siya diha. Actually naa mi dinhi kay gusto mi mag-visit sa Bulacan, sa Bayaw, sa kuapong bayaw, no. Grabe, bisan pag tuktok na kaayo, bakilid ang itsura sa yuta, but ginakaya lang gyapon nila nga tamnan. Oh, nagtan-aw mi sa akong asawa, murag mahagbong among tinai, but tan-awa ang adlaw misidlak, no? Kini actually ang among tuyo gyud diri is kanang mag mag ano mig knowledge, magdungag mig knowledge sa amoang pagtanom og bulak. Kani sila naa na sila mga years of, of experience, bantog nga kanilang mga bulak mga nindot kaayo, dako kay nga bulakan, no? Grabe, makaingon ka maka-amaze, maka-amaze ilahang mga pamaagi sa pagbulakan. Kani nga lugar is hapit na ni siya matibas. Nag ano na lang ni sila diri, nagsimilya na lang ni sila diri. Gi-explain nila kung unsay mga ah, nindot nga pamaagi, labi na kanang nitubo na gyud ang imong mga bulak. Actually no hassle magbulakan, daghan siyag mga proseso. Naay giingon nila nga kapunon day na siya, naay giingon nila nga angelan day na siya. Ang process is kanang kung dili ka mangangel, kanang mga gagmay nga mga buwak nga wa pa ni bloom, kuhaan din na nimo siya di ay mura siyag pruning. Kuhaan nimo siya para modagko tong mga bulak nga nahabilin. Kanang tibuok diha nga makita nato is isa ra tag-iya ana. Mao na siya nagdemo, no, gipakita niya kung unsaon pag pagkapon, unsaon pagtirada kay para kanang pag-abot sa panahon nga atong bulak, ah, thanks God kayo kay nagsugod naman gyud tubo, dangaw naman kapin, maabot ug maabot gyud tag inana nga porma, at least two months na lang siguro. So karon ah, makaingon gyud ta nga kung maabot ng panahona is at least naa natay mga knowledge gamay. So kailangan gyud nga magpangutana ta, dili ta magpahawd-hawd kay labi nag permiro pa nato or kanang bag-o pa ta sa maong pananom or basig unsa nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Pag once nga bag-o pa ta, natural lang gyud kaayo nga magkalap gyud ta mga information nga makatabang sa atoa, no? Kailangan willing gyud ta makat-on, kailangan kanang open-minded gyud ta sa mga butang nga wala pa nato mahibaw-i. So nagpasalamat lang pud ko kay kani siyang tawhana kauban sa akong bayaw is nag-share pud siya og knowledge unsaon nato pagsugod sa bulakan, no? Wala pud siya magdinalo, grasya sa Ginoo, nagrasyahan pud siya sa mga tanom. Nakita man gyud ninyo, no, nga hastang mga ninduta naa siya'y mga ang mga farmer diri naa gyud kanya-kanya nga mga techniques, mga strategies kung unsaon nila pagpalambo sa ilahang mga tanom hangtod sa pagbulak. So kani siya naa na pud mi nakat-unan nga lahi ang iyahang outcome sa iyang mga bulak compared tong mga bulak nga among nakit-an pod. Kay sukad nga nagbulakan mi, inig makita mig naay tanom nga bulak is manghunong gyud mi, mutan-aw gyud mi, ma-amaze mi nya mahimo mi excited sa among mga tanom, no? So karon mao ni gitawag nga angel, gi-angelan niya katong mga kilid-kilid nga nagtapad sa tunga nga wa pa kablom nga bulak, pangkuhaon to siya para ang sustansya nga gikan sa tanom is dili kaayo ilugon sa mga kanang nagsugod pagbulak. Ug katong mga nahabilin mao gyud to siya modako kaayo, need kaayo to siya labi nag imo nang ibaligya ang bulak, bug-at kaayo kay tungod dako kay iyahang pagkablom. Gwapa pud kay siya ang bulak. Makita gyud nimo nga grabeng nutrients jud. No, daghang mga klase nga bulak diri. Naay Jimba, naay single moms, naay Bangkok, naay golden, naay remix, no? Klase-klase lang gyud na iyang tanom diri. So ang tanan gi-explain jud niya kung unsaon nato ah, atimanon ang atong bulak, no? Grasya gyud kaayo sa Ginoo kay naa gyud mga tawo nga inani magunahuna, dili dalo og kaalam, no? Ato iampo nga kaning tawhana ah, mulambo pa ang iyang pagtanom ug tagaan siyag maayong panlawas sa Ginoo aron makapadayon siya sa iyahang journey sa pagtanom. Grabe, tanang halos tanang klase nga bulak naa gyud dinhi, no? Gi-explain pud niya kung unsay dapat likayan, gi-explain pud niya unsay dapat ah, buhaton, labi nag ang atong bulak is naa na siya sa vegetative stage, and then ang importante kanang naa na gyud siya sa reproductive stage, kanang namulak na gyud siya, no? Kay ang bulak daw pag once nga magsugod na siya ano, kanang na siya'y lingin, sa wala pa siya kabuka, kailangan ah, depensaan na na nimo siya sa peste nga ginatawag nilag bunhok. Kanang bunhok is maabot ra pud na siya inig naa na ang bulak. So pag once nga kana may moatake, lisod na kaayo pugngan daw. Basin pag unsa nga medisina imong gamiton, naa ug naa lang gyud gihapon na siya. But anyways, ang giingon niya sa amoa is sa dihang wala pa kabula, kabuka ang bulak, modipensaan na nimo pesticide nga para gyud sa bunhok. Mao ra gyud nay pinakakalaban sa bulak kanang bunhok. Is kanang mga fungus sa dahon makita nimo, kanang mga peste, mga leaf miner, mga ulod is dali ra jud kaayo na siya, pesticide lang kailangan ana. But kani yung bunhok nga peste gyud, grabe kaingon jud daw sila lugi is lugi gyud daw. Dili basta-basta magtanom og bulak, no? Ah, as well as sa mga gulay kay ang medisina gyud mahal kaayo. Ang presyo sa bulak mag-fluctuate, usahay barato, usahay mahal, depende sa supply ug depende pod sa demand. But ang medisina, ang mga abono, always jud ang presyo. Mahal siya, naa poy baratuhon, but kung mangita og baratuhon is dili pud kay siya ingon nga epektibo. Kailangan jud nga maayo ka mo ano, maayo ka mo timpla-timpla sa imong ah, mga gipangdapat sa imong tanom. So kana lang, hope nga kani ang atong journey sa pagbulak is mulungtad pud ni sama sa paglungtad sa maong nagtudlo sa amoa. So padayon lang ta sa pagbuhat og mga vlog nga inani. Hope nga uh, namoy nakat-unan, hope nga nakita mo og mga nindot kayo nga talan-awon pinaagi ning mga bulak. Ug I hope pod nga kung nagustuhan ninyo ang video is i-like pod ninyo, mag-comment pod mo, as well as i-share pod para ganahan pod ta nga mag-create og content, no? Atong ipakita gyud kung unsa kanindot ang Kapatagan, magulayan man, mabulakan, mga lugar diri, mga tourist spot is ato nang i-capture para pod nga naa pod mi ipakita sa inyo nga manindot nga talan-awon og puhon inig makabisita mo diri makaingon mo nga nindot jud diay. So kana lang, God bless sa atong tanan. See you.